Daigdig ng kababalaghan at katatakutan. Hanapan ng mga nawawala. Elbilingan. Dark Alas Kababalaghan Fiction Comedy Horror Suspense Action Love Story. Alyas Batong Buhay, Chapter 5. Bagong Tuli. Natapos na ang taon. Buwan na naman ng Marso at matatapos na rin ang klase. Nasa ikalawang baitang na si Bato sa darating na pasukan at ikatlo naman si Ellen. Sinabihan si Bato ng kanyang tiyong Mando na magpatuli upang mabilis daw ang paglaki niya. Lahi rin naman kasi nila ang matatangkad, kaya kapag nagpatuli na ay bigla ang pagtaas ni Bato. Kahit 7 taon lang si Bato sa taong iyon ay malaki na siyang tingnan sa pangkaraniwang mga bata. Kaya nga noong nasa edad na 3 ay saling pusa na siya sa eskwelahan. Pinsan kasi ni Vicky ang guro nila kaya pumayag ito. Sa edad na 6, pinayagan na siyang pumasok sa unang baitang dahil mas malaki pa siya sa pangkaraniwang bata sa unang baitang na iyon. Kaya kapag nagpatuloy na siya sa taong iyon ay mas madaragdagan pa ang taas nito. Nag-usap-usap naman ang mga magkakalaro noon na sabay-sabay silang magpapatuloy sa bakasyong iyon. Ayos naman ang lahat at wala silang angal sa ganon, lalo na sa 4 na alas, Ricky, June, Dondon at ang ating bida na si Bato. Kinabukasan, maagang nagising si Bato at agad itong nagtungo sa poso upang maligo. Nilinis nitong mabuti ang putotoy nito upang hindi ito mabaho pag tinuli. Subalit nang papunta na siya sa bahay ng tagatuli na si Mang Tomas na isang albularyo, halos iilan na lang sila. Tila sila na lang magkakatropa ang naroon. Aatras na sana si Bato, subalit nakita ito ni Mando at agad pinalapit upang siya ang unang matuli. Si Ricky, John at Dondon ang susunod sa kanya at wala nang urungan pa ang magkakaibigan.
Malambot pa naman ang balat ng pututoy ni Bato kaya mabilis lang ang pagkakatuli dito. Medyo natagalan naman kay June dahil tinatamaan pa ito ng takot. Kahit nagkaganon, natuli rin ang apat na alas. Matapos ang pagtuli, si Vicky na ang naglinis ng sugat ng putotoy ni Bato upang maturuan ito kung ano ang dapat gawin. Nilalanggasan nila ng pinakulong dahon ng bayabas ang sugat upang madaling maghilom at tuluyang gumaling.
Tiang, kaya ko na po. Ako na lang po.
Nahihiyang pakiusap ni Bato habang nilalanggas ng tiyahin niya ang bagong tuli nitong pututoy.
Ay sos, bakit ka ba nahiya Bato? Natuli ka lang astang binata ka na. Bata ka pa rin Bato, tandaan mo yan. Di mo pa kaya ang lahat.
Galit na pinagsabihan ni Vicky ang pamangkin habang binubuhusan ito ng maligamgam ng katas ng dahon ng bayabas ang sugat. Hindi na nagsalita pa si Bato, baka kasi madagukan lang siya ng tiyahin.
Basta Bato, alagaan mo ito ha. Huwag padudumihan para di ma-infeksyon. Mahirap na, baka mamagayan at lagnatin ka. Itago mo rin ito, huwag mo rin ipapakita sa mga babae. Mangangamatis kasi yan. Eh, Tiang, paano po yan? Nakita na ninyo eh, babae po kayo. Oo, mangangamatis na tuloy ito. Sabi ko na nga po kasi, kaya ko na eh. Teka Tiang, ano pong mangangamatis?
Pagtatakang tanong ni Bato habang pinupunasan ng bimpo ang pututoy nito at binabalutan ng telang pansapin.
Ah, loko ka. Iba naman ako. Basta ibang babae, huwag mong ipapakita. Lalo na sa kaibigan mong si Ellen.
Singhal ni Vicky sa pamangkin. Ibig sabihin daw ng mangangamatis eh mamamaga ang pututoy ng bata na parang kamatis, ganon kalaki. Tapos lalagnatin kung ayaw daw ni Bato eh huwag na muna lalabas ng kwarto at magpahinga na lang muna ito. Tuwing umaga daw nilang lalanggasin ang sugat para gumaling ito kaagad. Sinabi ni Bato sa tiyahin na huwag na siyang magpalda. Asiwa kasi parang babae ito at ang sagwa tingnan. Hindi naman daw siya lalabas ng bahay, sabi ng tiyahin. Bakit nasasagwaan ito? Saka mas mahirap ito kapag nakashort, may ipit kasi.
Tinakot pa siya ng tiyahin na liliit ang pututoy nito at mapuputol pa, kaya magpalda na lang muna ito. Mahirap naman kung pagdasterin siya. Tsaka ayos na rin iyon para madali na rin makaihi. Natawa naman si Bato kung pagdadasterin siya ng tiyahin, kaya wika nito, palda na lang. Umakyat na ito sa kwarto at pailing-iling na pumasok. Halos buong maghapon itong nasa kwarto. Sinunod nito ang bilin ng kanyang tiyahin. Ang bagong tuli ay parang mga babae, nakapalda lagi habang hindi pa gumagaling ang sugat ng pagkakatuli. Naalala ni Bato ang pagtutuli sa kanila kasama ang kanyang tropa. Halos parang mamamatay na sa takot ang mga ito. Kung makasigaw kasi, abot na sa kabilang baryo. Ngunit sa totoo lang, hindi naman talaga ito masyadong masakit. Takot lang kasi ang namamayani sa kanilang isipan. Dahil bago ang tulian ay katakot-takot na pananakot ang maririnig sa mga taong nakaranas na ng pagtutuli. Sa panahon ni Hesukristo, ang pagtutuli ay hindi na mahalaga. Hindi mahalaga kung ang isang tao ay tuli o hindi. Ang mahalaga ay ang pagsunod sa mga utos ng Diyos. Samantala, sa pangatlong araw, tinanggal na ni Vicky ang saping tela sa pututoy ni Bato. May kaunting sugat pa ito pero hindi na gaanong masakit dahil naglalangib na ang ibang bahagi. Saka medyo makatinga lang at tila masarap kamutin. Kahit pagaling na ang sugat ng pagkakatuli ay hindi pa rin pinapayagan ng tiyahin magsuot ng short si Bato. Aalis noon si Vicky at pupunta ng bayan upang mamalengke. Bilin nito kay Bato na huwag itong lalabas, kaya nagmukmok na lang ang isa sa kwarto niya. Mga ilang sandali pagkaalis ng tiyahin, may biglang kumatok sa pintuan na tila may taong dumating. Ngunit hindi niya naman ito mapagbuksan dahil nakapalda ito at nahihiya siyang makita sa ganoong ayos. Pasigaw na lang nitong wika na wala ang tiyahin. Balik na lang ito pag dumating na. Si Ellen pala ang kumakatok. Sumigaw kasi ito at bahagyang itinutulak ang nakasaradong pintuan. Nais nitong pumasok kaya pinipilit nito si Bato na pagbuksan siya. Ngunit ayaw ni Bato papasukin si Ellen dahil pagtatawanan lamang siya nito.
Nakikiusap si Ellen na papasukin siya ng kaibigan. Gusto lang kasi nitong makausap ito. Pero nagmamatigas talaga si Bato. Kaya mangiyak-ngiyak na napasandal na lang si Ellen sa pinto ng bahay. Sinabi ni Bato kay Ellen na sa susunod na lang ito pumunta. Hindi kasi siya pwede makita sa ganoong ayos. Ngunit makulit pa rin si Ellen. Pinipilit pa rin nito ang nais. Nagbanta pa ito kay Bato, pag hindi siya pinagbuksan, hindi na ito makikipaglaro sa kanya at hindi na siya makikita nito kahit kailan. Wika pa ni Ellen, ayaw na daw nito kay Bato. Umismid ito at sumigaw na hindi na sila bati at sinabayan pa nito ng malakas na pag-iyak. Dahil sa narinig na pag-iyak ni Ellen, kaya napilitang bumaba si Bato at pinagbuksan ang kaibigan. Naawa kasi ito at ayaw niyang marinig o makitang umiiyak ang Ellen nito.
Kasi naman eh, hindi nga po pwede. O, ngayon, huwag mo akong pagtatawanan ha, Ellen.
Pakiusap ni Bato habang tuwang-tuwa naman ang isa na pinagbuksan na ito ni Bato. Agad naman itong nagpunas ng luha na tila nagdrama lang. Nang makita si Bato sa ganong ayos, muntik nang matawa si Ellen. Mabuti na lang ay napigilan nito dahil sa pakiusap ni Bato.
Eh bakit kasi nakapalda ka, Bato? Di bagay, Bato tawag sa'yo kasi tigasin kang bata. Tapos ngayon makikita kang nakapalda?
Wika nito napigil pa rin ang pagtawa habang papasok ng bahay.
Eto kasi ang pinipilit ni Chang na ipasuot eh. Pero mabuti na to kaysa mag-duster ako.
Nakasimangot na wika nito at siya namang biglang pagputok ng pinipigilang tawa ni Ellen.
<laughs> Sorry, Bato.
Hindi na napigilan ni Ellen at natawa ito ng malakas. Ini-imagine kasi nitong makikita niyang nakaduster si Bato. Mas malala nga iyon kaysa sa nakapalda. Nakasimangot na umakyat si Bato sa kwarto at naupo sa sahig. Hindi niya namalayan na lumilis pala ang palda nito. Hindi naman kasi ito sanay kaya ayon, nakita ni Ellen ang bagong tuli nitong putotoy. Nahiya naman si Ellen sa nakita kaya hindi na lang ito umimik at inilayo ang tingin nito. Mabilis namang hinawi ni Bato ang palda nito upang matakpan ang itinatago.
Tinanong nito si Ellen kung anong kailangan nito. Wika naman ng isa ay wala naman. Gusto lang nitong makita at kumustahin kung ayos lang ba ang kaibigan na bagong tuli. Kunot noong wika naman ni Bato, pumunta lang si Ellen para sa wala. E pwede naman daw sa susunod na lang kapag palalabasin na siya ng tiyahin nito. Asar naman na wika at pangongonsiyensya ni Ellen, masama bang dalawin siya ng isang kaibigan? Tugon naman ni Bato, pwede naman pero di pa ngayon kasi nga nakikita naman ni Ellen ang itsura nito, hindi kaaya-aya. Kinalabit ni Ellen si Bato at sinabing pwede ba makita? Nakita naman daw nito yung ano niya noong naliligo silang magkakaibigan sa ilog. Yung kapag sumasampa sila sa malaking bato upang tumalon. Pero noon may balot pa raw yun, kaya ngayong wala na ay nais nitong tingnan kung anong ayos at kung maganda ba.
Ah, hala, hindi pwede, Ellen. Binata na ako, sabi ni Chong. At isa pa, hindi raw ito pwedeng makita ng babae. Mangangamatis yun. Yun ang sabi ni Chang.
Paliwanag ni Bato habang iniipit ang palda nito upang hindi makita ng babae.
Eh, saglit lang naman, Bato? Saka nakita ko na nga yan kanina. Pag-upo mo, kaso madilim lang eh. Nako, paano yan? Mangangamatis na pala yan, Bato. Kasi nakita ko, hala.
Pangungulit at pananakot ni Ellen. Nag-alala naman si Bato na baka nga nangamatis ang kanyang pututoy, kaya mabilis niya itong sinilip. Lumapit naman si Ellen at gusto nitong tingnan kung nangamatis na nga. Humingi ito ng pasyensya at inuuto nito si Bato. Ngunit mabilis si Bato at agad na umiwas. Sa dami ng tawanan at kulitan ng dalawa, tanghali na nang umuwi si Ellen. Hanapin na rin kasi ito ng kanyang mama Tinay. Masaya naman itong umuwi dahil nasulyapan niya ang bagong tuling pututoy ni Bato. Isang linggo ang lumipas, magaling na ang mga sugat ng mga nagpatuli. Pwede nang mag-short at nasabik na ang lahat sa gala at laro. Walang humpay na habulan ng magkakalaro, lalo na ang grupo ni Bato at si Ellen, the only princess ng grupo. Anim sana sila kasama si Tonyo, ngunit wala na ito at hindi nila alam kung saan na napunta ang katawan noon. Mabait si Tonyo, hindi nga lang palakibo, at malapit ito kay Bato. Sila kasi ang unang naging magkaibigan at magkalaro noong maliliit pa sila.
Maraming salamat po mga solid kaibi sa inyong pagtambay at pakikinig ng Alyas Batong Buhay, The Wonder Boy. Please, huwag po kayong mag-skip ng ads. Tulong nyo na lang po sa akin. Ingat po lagi. God bless. Hanggang sa muli.